Hiya! For today's video ay samahan niyo naman kaming mag-babe time ng Tatay Oni dito sa U K. Araw nga ng Sabado ngayon at pareho po kaming walang pasok, kaya naman pupunta kami dito sa malapit na charity shop dito sa amin. Bale magtitingin-tingin lang po kami ng mga pang-decoration sa bahay. At dito nga po kami nakakita ng maraming painting na magaganda pa at tagto two pounds lang po siya. Yang hawak po ng Tatay Oni ay kinuha po namin yan. Mm-mm. After ng painting ay nagtingin-tingin naman ako ng pwede naming mabili dito sa mga gamit sa kusina. Ako po ay nag-window shopping lang at hindi ko alam kung ano bang i-decor ang ilalagay ko dun sa bahay namin. So ayun nga po at nagtagumpay po ang Tatay Oni sa kanya mga painting. Nakabili po ng dalawa na worth four pounds lang. After nga namin sa charity shop ay pupunta naman po kami dito sa Tesco para mag-grocery. So ganyan po ang aming babe time dito. Ang Mama Cathy po at ang Harry Boy ay ayaw lumabas ng bahay kaya kami lang po ng Tatay Oni ang namili ng mga pagkain namin. Maigi naman kasi hindi kasama si Harry Boy, wala masyadong magko-complain. Mm-mm. After naman namin magpunta sa Tesco ay nagpunta naman kami dito sa The Range para mamili ulit ng mga painting. Mm-mm. Medyo nakaahon na kami sa mga bill namin sa credit card kaya malakas na naman ang loob ng Tatay Oni na mamili ng mga gamit sa bahay. Mm-mm. Nagulat nga ako kasi pinayagan akong bumili ng mga pang-decor na mga borloloy na kung anik-anik na panlagay sa wall. So, eto nga po ang napagkasunduan naming painting na ilalagay po sa aming kitchen. At eto naman at naghahanap naman siya ng chandelier para daw po dun sa taas sa may hagdan. Ang sarap talagang ayusan pag sariling bahay mo na ang iyong gagayakan. After nga po sa The Range ay dito na po ang aming last stop. Mamimili na po kami ng mga baboy dito sa Meat Factory. Diretso na nga kami dito sa pet food. Opo, yung mga buto-buto nilang tinda dito ay masarap pong sabawan at isigang or nilaga. Tagwa one pound lang po yan at meron nga po siya mga laman. Ito nga po palang pinuntahan namin ay Meat Factory po ito dito sa lugar namin. Kumuha din po kami ng pork knuckles na tagti three point three nine pounds lang at isang slab ng pork belly na anim na kilo na tag twenty-seven pounds lang. Meron din sila ditong pork scratching. Tara, i-unbox na natin ang mga pinamili natin sa Meat Factory. Bumili nga po kami ng pig's ear na one hundred fifty pounds lang. Naka-sale kaya one pound lang po. Mm-mm. Pork bones, frozen oxtail. Ito, medyo mahal to kasi pang bulalo po yan. six point three four pounds po siya. Mura po ang meat dito sa malapit sa amin. Kaya every two weeks po ay dyan talaga kami namimili ng baboy. Good for two weeks na po yan sa amin. So, ayun nga po ang mga errands namin ngayon ng Tatay Oni at yun po ang aming babe time. Mm-mm. Kung dati ay nagsha-shopping at nanonood ng sine, ngayon po ay ganito po ang aming babe time. After ilang years nga po ay ngayon lang kami ulit nakalabas na kaming dalawa lang. At yun lang po muna ang ating vlog for today. Thank you for watching. See you later. Bye!